Tila kakabit na ng pangalan ni Senador Jinggoy Estrada ang kontrobersya. Sa ikatlo kasing pagkakataon, nadadawit na naman siya sa anomalya. Yan ang agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante.
So, so yan mga pre, ano, sa pangatlong pagkakataon, nadawit na naman si Jinggoy Estrada. Diba? Kung totoo man po ito, itong uh, ini-issue sa kanya ngayon, ngayon, eh masasabi ko talaga na hindi na po natuto itong si Jinggoy Estrada. Diba? Oh, hindi na po natuto. Sanay na sanay na kung totoo man po ito. Kasi, imagine, sa pangatlong pagkakataon, grabe, no? Ano, ah, anong gagawin niyo sa pera? Bakit kayo nag-iipon ng pera, no? Na sobra-sobra na dapat eh para sa bansa. Pero yung iilan dyan, eh, yumayaman dahil sa pera ng taong bayan. Dahil yung iba, eh, mga magnanakaw. Na? So anyway, yan yung ating bibigyan ng uh, reaction ngayon. Pero syempre mga pre, no, ha, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating uh, reaction ngayon, ayan, kung uh, bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, syempre huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like na rin. Ayan. Oh, at syempre may Facebook, TikTok po tayo. Ayan, sana po inyong suportahan. O, di ba? Thank you, thank you po sa mga bago nating subscribers dyan. Ako, grabe. Oo, maraming salamat po talaga. O, pag-usapan muna natin itong si Digong bago tayo uh, magtuloy-tuloy doon sa ano sa pinaka-ano, pinaka-topic natin, di ba? Kasi itong si Digong talaga, no? Um, ang mga Duterte talagang malakas po noong uh, si Rodrigo Roa Duterte pa po yung presidente ng Pilipinas. Pero nung nakulong po si Digong, eh medyo humina po sila ngayon, di ba? Oo, bukod sa kayabangan, <laughs> eh sila po ay humina ngayon. Yung puwersa po nila ay humina, di ba? Oo. Ayan na. Ah, uh, lumal, uh, lumalabas na ang totoo. Eto ah, sunod-sunod lang nagsara ang mga cash cow ng Duterte Network. Tapos na ang ligaya. At ang Senado, oh, ginagapa ngayon para patahimikin si Bryce, ang whistleblower na naglakas loob na magsalita laban sa dalawang kaalyado ng Duterte bago pa matukoy ang mga tunay na utak ng katiwalian sa D P W H. Grabe, no? Oo, itong si Joel Villanueva, galing umarte. Si Jinggoy Estrada, eh, grabe rin ito. Oo, magaling din umarte. Sabi niya, galit na ako. Kita niyo yung video niya, galit na galit siya. Diba? Eh, eh, siya naman talaga yung tinuturo, diba? Eh, gusto ko nga sana, no? Request sana ng mga Pilipino, sana magpa lie detector test itong si Jinggoy Estrada.
Oo, hindi para gamitin sa korte ah, kasi hindi naman yan magagamit. Para lang ano ba sa taong bayan, kung ito ba ay nagsasabi ng katotohanan o nagsisinungaling. Diba? Eh kung totoo talaga yan, eh sana magpa-lie detector test. Diba? So, yan. Ililigtas ang sistemang Duterte. Oh, kahit buhay ang kapalit. Let's call it what it is. Okay? Panic one by one. Oh, nawawala na kasi ang mga sources ng income ng Duterte camp. O yung iba dyan, wala na. Uh, yung sumasahod ng malaki noon, siguro ngayon maliit na lang. O, yung mga D D S vlogger dyan, alam ko tumatanggap sila ng lagay. Okay? Alam ko tumatanggap yan ng lagay, pero kumusta kaya ngayon? Meron pa kaya silang natatanggap? Ang alam ko, ang bayaderos, ganun talaga yan eh. Pero ang tanong, meron pa ba silang uh, napapala ngayon? Kasi kaya lang naman po sila nandyan dahil po sa pera, dahil may napapala po sila. Wala po yung pagmamahal talaga sa mga Pilipino. Walang pagmamahal sa ating bansa. Basta pera-pera lang. Basta may pera, kahit kasinungalingan, nandyan po ang mga kulangot na yan. Oh. Kaya suddenly, si Bryce Erickson Hernandez, ang tanging whistleblower na nagpangalan mismo ng ilang senador sa mga maanumalyang proyekto ng gobyerno, ay itinapon sa Pasay City Jail. Ayan na. Ayan na. Senado ang nagdala sa kanya sa Pasay City Jail, a place notorious for being uh, dangerous lalo na sa mga whistleblowers. Bakit hindi sa P N P Custodial Center o House of the Representatives Custody? Bakit sa lugar kung saan pwede siyang mapatahimik? La, tuloy-tuloy na mapatahimik. Grabe ito. Mm-mm. Ako'y naniniwala po ang, ang mga senador na sangkot dito sa flood control na to, no? Maanumalyang flood control na to ay talagang uh, kung sino man po, no? Halimbawa, tinuturo po sila. Ako po'y naniniwala na gusto nila itong patahimikin, 'di ba? O marami pong klase ng pagpapatahimik, ha. Oo. Alam mo, Jinggoy Estrada, wala na. Oo. Bistado na po, 'di ba? At si Villanueva, 'di ba? Ang galing nilang ano, mahirap palang pagkatiwalaan yung mabunganga. Akala mo totoo yung sinasabi, wala palang ano, wala palang laman, 'di ba? Bulsa pala nila yung may laman. Ay, kawawa naman po ang uh, taong bayan kung ganyan. Grabe, no? And then, napasalamat po tayo kasi um, sa pag-upo po ni Pangulong Bongbong Marcos, ang mga magnanakaw ay unti-unti na po nating nakikilala. Ang mga nakikinabang po ng pera ng taong bayan ay unti-unti na po nating nakikilala, di ba?
So, syempre, yan po ang ating Pangulong Bongbong Marcos. Talagang uh, nagtatrabaho po para sa bansa. Diba? Bansa po yung inuuna, mga Pilipino pang inuuna. Hindi po yung kung ano-ano. Pero yung iba dyan, na mga senador, pag nanakaw po ang inuuna. Diba? Imbis para po sa flood control, yung iba ay napupunta po sa kanilang bulsa. Diba? Nakakahiya. Jinggoy Estrada, pangatlo na, di umano. Sangkot na naman yung kanyang pangalan. Diba? So ngayon, pag usaping Jinggoy Estrada, mga pre, eh ito po, uh, bigyan po natin ito ng uh, reaksyon. Okay? Itong video na ito. Ayan, panoorin po natin.
Tila kakabit na ng pangalan ni Senador Jinggoy Estrada ang kontrobersya.
Mm.
Sa ikatlo kasing pagkakataon, nadadawit na naman siya sa anomalya. Yan ang agenda report ni Dexter Ganibe ng Abante.
Senator Jinggoy Estrada, the bad one came at uh, nine oh nine.
Nag-umpisa sa biruan sa isang Senate Blue Ribbon Committee hearing
Ayan na, nag-umpisa sa biruan. And then ako'y naniniwala na itong si Marcoleta may alam talaga to eh. Kasi yung, yung sinasabi niya dito, may meaning. May meaning po ito. May ibig sabihin. Ayun na nga, dahil sa biruan na yan, nadawit yung pangalan ni Jinggoy Estrada.
sa flood control scandal na muntik nang mauwi sa pikunan.
Isa lang tanong ko, Senador, meron ba?
Uh, Mister Your Honor, wala po.
So safe, safe ka na.
Sigurado ka?
Sigur, sigur, sigurado po.
You know, I resent that, that statement, Mister Chair. I resent that statement.
Safe ka na. Okay. Diba? Safe ka.
May, may ibig sabihin yun.
Kapal ng mukha mo.
Pero napika na si Estrada nang idawit ni Engineer Brice Hernandez ang pangalan niya sa pagdinig sa Kamara. Tumanggap daw ang senador ng kickback mula sa flood control project sa Bulacan.
Naku.
Si Senator Jinggoy po ay nagbaba ng three hundred fifty-five million ngayong twenty twenty-five
Grabe.
sa mga ilang projects sa Bulacan. At ang kanyang S O P dito ay thirty percent as per our District Engineer Henry Alcantara.
I have been jailed. I have been vilified, crucified, and publicly humiliated. But
Ayan na, nagdadrama po si Jinggoy. Pag sanay ng magnakaw talaga, grabe. Kasi kung hindi po sila nakakapagnakaw, kumakati po yung kamay. Nangangati po yung kanilang kamay. Kaya yun. Di umano ah, si Jinggoy Estrada eh, may ganong issue na naman. Oo. Grabe to, hindi na po natuto. Ang hirap kaya mabuhay sa loob ng kulungan. Tapos paulit-ulit. Ano ba kayo? A- ano ba talaga kayo? Nagsenador lang ba kayo para magpayaman? O para sa taong bayan? Tanong ko lang. Diba?
Kasi iba eh. Iba na yung takbo eh. Parang timpayaman dyan sa Senado ah. Sana all. May mga senador na timpayaman talaga. Ah.
But I will never allow the likes of
Grabe yung galit oh. Sana all galit na galit.
of Bryce Fernandez to turn the tables on me. Kayo ang nasasakdal sa mata ng taong bayan, hindi ako.
Hindi ito ang unang pagkakataon na makaladkad si Senator Jinggoy sa isang kontrobersiya. Nakulong na siya noong Abril ng two thousand one kasama ang kanyang ama na si Nooy Pangulong Joseph Estrada na nakasuhan ng plunder. Pero napalaya makalipas ang dalawang taon at kumandidatong senador noong two thousand four at
Thank you, Mister President.
Grabe no? Magnanakaw noon, paglabas ng kulungan, pwede nang tumakbong senador. Pero kung nagnakaw ka lang ng pagkain, sibuyas, kamatis, makukulong ka paglabas mo, hindi ka makakapag-apply ng trabaho. Di ba? Grabe.
nanalo.
Mister President, but I beg your indulgence in defense of my name.
two thousand seven, acquitted siya sa kaso.
Ba tayo ng royalty?
Pero noong twenty fourteen, muli siyang nakulong matapos madawit sa multimillion peso pork barrel scam ni Janet Lim Napoles.
Naku.
Matapos umanong ilagay sa mga bogus na proyekto ang kanyang P D A F na nagkakahalagang one hundred eighty-three million pesos.
Ng two thousand four.
Nakapagpiyansa si Estrada at pansamantalang nakalaya noong twenty sixteen habang dinidinig ang kaso sa Sandiganbayan.
Taon-taon pong binibigyan ng pagkilala ng Senado ang mga natatanging lingkod bayan na pinara...
Tumakbo siya muli bilang senador noong twenty twenty-two at nanalo.
Oh. Tapos nanalo. Oh.
Enero ng twenty twenty-four, binasura ng Sandiganbayan ang kasong plunder kaugnay ng P D A F scam, pero guilty sa kasong direct at indirect bribery. Ang nasabing mga kaso ay nabasura rin noong Nobyembre. Kaya hindi niya maiwasang biruin si Senator Robin Padilla sa isyu ng pagkakakulong ng tinagurian noong bad boy ng pelikulang Pilipino.
Senator Robin, ilang taon kayo nakulong?
Po?
Ilang taon kayo nakulong?
Ah, tatlong taon at kalahati po. Opo.
Hmm. Eh, kasi napapansin ko yung mga nakukulong nagiging senador.
Mm.
Si
Yan oh. Mga nakukulong, nagiging senador. Si Robin Padilla, nakulong, naging senador. Jinggoy Estrada, nakulong, naging senador. Sana all.
Estrada ang nagmosyon sa Blue Ribbon Committee para ipakontempt si Hernandez at malagay sa kustodiya ng
Uh, I believe, Your Honor,
Ayan oh. Sasabihin hindi sila magkakilala pero may, may, may selfie pa nga sila eh. May picture pa nga sila. Bakit? Ba- bakit mo sasabihin hindi kayo magkakilala? Diba? May picture kayo, masaya pa kayo, nagtatawanan pa kayo. Anong tawag dyan? Huwag mo sabihin A I lang yan. Eh halata naman na totoong-totoo yung larawan. Hindi nyo na, hindi nyo na malilinlang ang taong bayan. Nako.
Senado.
today sa Solaire na ito nga po yung parang the tent.
Kaya suspetsa niya, niresbakan lang siya ni Hernandez. Sa kanyang social media post, binalik ni Estrada ang tanong kung safe kaya tayo. Caption sa kanyang posted na larawan ng mga batang Terry Ridon at Bryce Hernandez na magkaklase raw sa Lourdes School of Quezon City. Bagay na itinama naman ng ilang netizen na batchmate ang dalawa at magkaibang section sila. Para sa
So, ayan na.
Yung kapwa magnanakaw po, galit po yan sa kapwa magnanakaw. Yung uh, kapwa niya magnanakaw, di ba? Oo. Yan po yan. Eh, at least po, naglaglagan silang dalawa. Di ba? Ayun yung maganda dyan. Wala naman akong pake, wala naman akong kinakampihan sa kanila. Importante lang sa atin kung ano po yung uh, katotohanan. Di ba? Para hindi po malinlang yung taong bayan. Wala po akong kinakampihan sa kanila. Kung mali, eh di mali talaga. Di ba? Ganun lang naman eh. Para malaman din ng taong bayan kung sino yung talagang uh, na, uh, magnanakaw, di ba? Or kurakot na talagang umubos sa pera ng gobyerno. Pera ng taong bayan. Di ba? Kaya sabi nga ni Marcoleta, safe ka na. Oh. So, ibig sabihin, may alam kaya ito si Marcoleta? Ano sa tingin niyo mga pre? Comment down below. So anyway, yun lang yung ating reaction ngayon sa video ito mga pre. Ayan na, abangan niyo po mamaya yung ating uh, kasunod na video. Magkita-kits po ulit tayo. Siyempre, bago po tayo magtapos, kung bago pa lang dito sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para naman po mag-updated kayo sa lahat mga uploads natin. And syempre mga pre, meron po tayong TikTok, may Facebook. Sana po inyong suportahan. Yan. So ako magpapaalam muna pansamantala. Ingat po. Kita-kits po sa susunod na video.